That this ain't over yet between her and I. She took their mom away. She damaged them more than anybody knows. I have to deal with it at night. She was pregnant. You could tell she was pregnant. She's defenseless. And you went <laughs> psychotic. You damaged my kids. You know what? Life with no parole or death sentence. That's it.
Sa hirap ng buhay ay minsan ito ang nagtutulak para sa isang tao para makagawa ng isang bagay na pagsisisihan niya sa huli. Para sa ating kwento ngayon ay dadalaw tayo sa Las Vegas. Ito ay tinaguriang Sin City. Kilala ito sa mga casinos at world-class na entertainment. Dito mo matatagpuan ang halos 100,000 na mga Pilipino. Sila ay nagtatrabaho sa casinos bilang waiters at waitress. Meron ding mga doctors, nurses at caregivers. Lahat ay ginagawa nila para makamit ang kanilang American Dream habang pinananatili at pinangangalagaan ang kulturang Pilipino. Pero sa likod ng mga nagkikislapang mga ilaw at ingay sa Las Vegas ay itinatago nito ang realidad na mahirap mamuhay dito para sa mga ibang tao. Kaya naman ang pagiging malapit sa mga kamag-anak ang isa sa mga mahahalagang bagay na makakatulong para malagpasan ang hirap ng pamumuhay habang malayo sa pamilya. Pero minsan, ito din ang nagdudulot ng samaan ng loob at pag-aaway ng mga magkakamag-anak. At ito nga nangyari sa ating kaso ngayon, isang Pilipina ang pumatay sa kanyang hipag matapos siya nitong patuloyin at tanggapin sa kanilang apartment. Si Eleanor Indico ay pinanganak noong October 30, 1982 sa Wet Hills, California. Walang gaanong impormasyon sa kanyang background ng kabataan niya bukod sa meron siyang kapatid na si Aristeo Indico. Katulad ng ibang magkakapatid ay nagkakaroon din sila ng hindi pagkakaunawaan. Malapit sila sa isa't isa kaya naman nang magipit sa buhay at walang matutuluyan si Eleanor ay walang pag-aalinlangan na tinanggap siya ng mag-asawang si Aristeo at ang kanyang asawa na si Ashley sa kanilang bahay. Si Ashley at Aristeo ay 6 na taon ng kasal at may 2 silang anak. At naghihintay na nga lang silang dalawa ng ilang buwan para ipanganak ni Ashley ang pangatlo nilang anak. Lumipat si Eleanor sa apartment ng mag-asawa pero binigyan siya ng kondisyon ng mga ito. Una, dapat siyang magkaroon ng trabaho at pangalawa ay dapat niyang itigil ang paggamit ng droga. Matapos ang isang buwan ay hindi pa din nakakahanap ng trabaho si Eleanor at nahuli nila ito na gumagamit ng droga habang nasa loob ng bahay. Kaya naman sinabihan siya ni Aristeo na dapat na itong umalis sa kanilang apartment bago matapos ang linggo.
Matapos ng 2 araw, nakatanggap ng tawag si Aristeo galing sa kanyang may bahay na si Ashley. Sinabi nito na pagkabalik niya galing grocery store ay padabog na dinaanan siya ni Eleanor at pumasok ito sa kanyang kwarto at isinara ng napakalakas ang pinto. Sinabihan niya ito na natutulog ang mga bata kaya dapat hindi siya nagdadabog. Pero sa halip na humingi ito ng tawad ay sinigawan siya nito. Kaya naman tinawagan niya si Aristeo. Sinabi nito na pinapataas ni Eleanor ang kanyang dugo at hindi ito maganda dahil siya ay buntis. Kaya naman sinabi ni Aristeo na pagka-uwi niya ay gagawa niya ito ng paraan. Pero ang hindi alam nito ay patuloy pa rin sa pag-aaway ang kanyang kapatid at asawa at isa lang sa kanila ang makikita niyang buhay pagka-uwi niya. Matapos ang tawag sa kanya ni Ashley, ay patuloy na nag-away ang dalawa at dahil sa galit ni Eleanor ay inilabas niya ang kanyang 4 inches na double blade ninja na kutsilyo at hinabol niya sa loob ng bahay si Ashley. Pinagsasaksak niya ito at dahil sa ingay ng kanilang away ay nagising ang anak ni na Ashley na sina Alex at Annabelle. Tumakbo si Alex sa labas ng apartment para humingi ng tulong habang balot na balot siya ng dugo ng kanyang ina. Pero huli na nang dumating ang mga first responders. Nang dumating si Aristeo ay pinapalibutan na ng mga pulis ang kanilang apartment. Nang pumasok ang mga ito sa loob ng apartment ay pinagbuksan sila ng pinto ni Eleanor at ipinakita niya ang kanyang sugat sa kamay. Dahil sa kanyang injuries ay dinala siya sa University Medical Center. Si Ashley naman ay nakita ng mga pulis na nakasubsob sa sahig at nalulunod sa kanyang sariling dugo. Ayon sa investigasyon at forensics ay nabali ang buto ng braso ni Ashley, nakatanggap din siya ng saksak sa kanyang ulo, braso at leeg. At idineklara siya na dead on the spot at sa kasamaang palad ay nasawi din ang kanyang anak sa kanyang sinapupunan. Matapos magamot si Eleanor ay kinausap siya ng mga pulis at sinabi niya sa mga ito na nagawa niya lang ito dahil dinidepensahan niya ang kanyang sarili dahil si Ashley ang unang sumaksak sa kanya. Inaresto siya at kinasuhan siya ng 1 count of murder with the use of deadly weapon, 1 count of manslaughter with an unborn and quick child, at 1 count of child abuse at neglect. At inuutos din ng judge na hindi siya pwedeng magpiyansa. Ilang buwan ang dumaan habang naghihintay ng paglilitis ay lumabas na nagkatrauma ang anak ni Aristeo na si Alex. Lagi nitong kinikwento sa kanya gabi-gabi ang kanyang nakita noong araw na namatay ang kanyang ina. Sinabi nito na namagitan siya habang nag-aaway ang dalawa at pumagitna siya pero tinulak siya ng kanyang ina at sinabi na tumawag siya ng tulong at isama niya ang kanyang kapatid. Sinabi nito na gusto niyang hanapin ang kanilang sasakyan para sunduin si Aristeo. Sinabi din nito na sana may nagawa siya para hindi mamatay ang kanyang ina.
Nagsimula ang preliminary hearing 2 taon matapos mamatay si Ashley at matapos ang napakatagal na paghihintay ni Aristeo sa hustisya para sa kanyang mag-ina, ay noong 2018 ay nagsimula na ang opisyal na paglilitis sa kanyang kapatid. Puno ng emosyon ang korte sa paglilitis. Humingi ng tawad si Eleanor at nagmakaawa ito na mabigyan siya ng mababang sentensya dahil wala siyang criminal record bago ang pagpatay. Pero hindi sumang-ayon ang judge.
And the family of Ashley Indico, the murder victim. ELINOR Indico stabbed 9 months pregnant Ashley Indico 14 times after an argument about Eleanor moving out of their home. The unborn child also died. Eleanor says that she was ashamed of what she had done and was accountable for all her actions.
You damaged my kids. You know what? Life with no parole or death sentence. That's it.
I would forgive her from what she's done, but it really hurt my feelings that she did that to my mom.
But Aristeo Indico, Eleanor's brother and husband of Ashley Indico, was not convinced of Eleanor's statement. He said that it's all part of Eleanor's manipulative scheme.
When she was crying, do you feel the remorse coming from her voice? Coming out from her voice?
No, no, because that to me, I know who she is and what she's all about. Just asking for leniency and no, unless she proves herself otherwise.
Matapos ang isang oras lamang na deliberasyon, 4 na taon matapos ang pananaksak ni Eleanor, siya ay sinentensyahan ng panghabang buhay na pagkakakulong. Pero dahil wala siyang criminal record dati, ay pwede siyang mabigyan ng parol matapos ang 35 taon.